Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Babawi na nga itong si David dito nga sa kanyang Kuya Tanggol, kung kaya't dito nga nang magsimula na ang motorcade ay nakipaggitgitan na nga ng tuluyan itong si David at dito nga ay isinisigaw niya sa kanyang Kuya Tanggol na mag-iingat daw siya dahil nga merong planong pagpatay ito ngang si Congressman Miguelito sa kanya. At dito naman ay dinig na dinig nga nitong si Tanggol ang sinabi nga nitong si David at kuhang-kuha niya ang ipinapahiwatig nga nito. At dito nga ay bigla na ngang nag-cross ang kanilang landas at agad-agad ngang nagpaputok ng baril ito ngang si Miguelito na hindi niya nga mapigilan ang kanyang sarili pag si Tanggol ang kanyang nakikita dahil alam na alam niya sa kanyang sarili na hindi siya uubra sa isang Montenegro, lalo na nga kay Tanggol. Kung kaya't dito nga ay nagbigay nga ng babala itong si Don Julio sa mga ka-line up nito ngang si Tanggol na hindi ito basta-basta motorcade lang at ito ay isang malaking gera, kaya't maging handa kayo. At sumang-ayon naman ang grupo nga itong si Tanggol, kaya't noong biglang rumatrat nga itong si Miguelito ay sinabi niyang dapa at agad-agad ngang hinarap nito ngang ating bidang si Tanggol ang mga Guerrero. At dito naman ay takot-takot nga at nanginginig ito ngang si Mayor Alberto Guerrero at sinabi nga niya dito sa kanyang anak na si Miguelito na ikaw na ang bahala kay Tanggol. Ngunit hindi naman uubra ang siraulong si Miguelito dito nga kay Tanggol dahil walang-wala pa ito sa kalingkingan ng ating bidang si Tanggol. At dito naman ay muli na nga ipapakita nito ngang si David ang kanyang katapatan sa kanyang Kuya Tanggol, kung kaya't makikipagtulungan siya para nga sugpuin ang grupo nga nitong si Miguelito na siyang ikagugulat niya na ang buong akala ni Miguelito ay magiging kakampi niya ito ngang si David. Subalit nagkamali nga siya ng inaakala dahil itong si David ay ang kanyang Kuya Tanggol ang siyang tinulungan at sinuportahan, hindi ang katulad ng mga Guerrero na masasamang tao. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!